Mga Kacharzz ko, hello, hello. Flex ko lang sa inyo ang aking mga roses. Oh, so pretty ang mga roses ko, mga Kacharzz. Look. Mm. Mm, ganda. Di. Ang bango. Ang bango-bango, ang babango-bango ng aking bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Char, alo, oh, kagwapa kita na sa ila. Oh, ari pa. Yan, yan, yan. Nag-bloom na sila. Ayan ang aking mga roses. Alagang Kacharzz nyo. Mm, see? Ganda, ganda, ganda. Ga, no na siya. Amo na siya kulay pero pink ni siya ba? Mag, mag ano, ga pink, ga puti, ga pink tapos ga puti. Mm. Ang aking mga stress reliever. Ang aking mga roses. Mm. One, saka two. Dalawang punuan lang yan. Mm. Maliliit pa rin. Ah. Ay, ganda. Ito ginagawa ko every morning. Nag-ikot-ikot. Pero ngayon di na morning kasi tanghali na, hapon na. At saka pindi dito sa amin. Ala, bulak na bulak naman sila. Na, yun lang mga Kacharzz ko.